Alam mo ba na ang bansang tinatawag nating Pilipinas ngayon ay hindi agad ganyan ang pangalan? Bago pa dumating ang salitang Philippines, iba-iba muna ang naging tawag nito. Dumating si Ferdinand Magellan sa ating bansa noong fifteen twenty-one at ito ay natapat sa araw ng kapistahan ni San Lazaro. Tinawag niya itong Islas de San Lazaro. Ito ang pinakaunang European name ng ating bansa. Halos isang buwan lamang si Magellan sa Pilipinas dahil siya ay napatay sa laban niya kay Lapu-Lapu. Kaya hindi niya napatibay ang pangalang Islas de San Lazaro, kaya ito'y unti-unting nalimutan. Paglipas ng halos dalawang dekada, dumating si Ruy Lopez de Villalobos noong fifteen forty-three. Pinangalanan niya ang Leyte at Samar bilang Las Islas Filipinas bilang parangal kay Prince Philip of Spain na kalaunan ay naging King Philip the Second. At dito nagsimula ang pagbabago. Mas kinilala ang pangalan na Pilipinas. Bakit? Dahil si Magellan ay hindi Kastila at namatay agad sa Mactan. Ang San Lazaro ay isang pangalang relihiyoso lamang. Ngunit ang Pilipinas, ipinangalan mismo sa hari ng Spain. Isang pangalan na may kapangyarihan. Isang pangalan na may prestihiyo. At dumating ang taong fifteen sixty-five. Si Miguel Lopez de Legazpi, kilala bilang El Adelantado, ang nagmarka ng tunay na simula ng Spanish colonization. Bakit siya pumunta rito? Upang magtatag ng permanent colony, upang makontrol ang kalakalan papuntang Spice Islands at China, at upang ipalaganap ang Kristyanismo at palawakin ang Spanish Empire sa Asia. Dumating si Legazpi sa Cebu. Nakipag-alyansya siya kay Raha Topas at doon nagsimula ang unang permanenteng Spanish settlement. Noong fifteen seventy-one, inilipat niya ang kabisera sa Maynila, ang sentro ng kalakalan. Mula kay Magellan at ang Islas de San Lazaro hanggang kang Villalobos at ang Las Islas Filipinas at sa pamumuno ni Legazpi na nagpatibay ng kolonya, dito isinilang ang pangalang Philippines.
Sa wikang Kastila, natural na ginamit nila ang Filipinas dahil yon ang anyo ng pangalan sa kanilang wika. Ngunit nang dumating ang mga Amerikano at sila naman ang naging kolonisador, ginamit nila ang Ingles. Kaya ang Las Islas Filipinas ay isinalin bilang The Philippine Islands na kalaunan ay pinaikli na lamang sa Philippines. Isang pangalang dala pa rin natin hanggang sa kasalukuyan.